Bakit?
Thank you po.
Ah, welcome. Maganda ba?
Sobra po.
Sobra? Hmm, akin na. Ako na magsusot sa'yo nito. Okay lang? Sige. Saan ka ba nag-ano? Dito yun sa kabila, ano? Sige. Maganda, ano? Alam mo kung bakit relo ang niregalo ko sa'yo? Kasi oras-oras kasing nasa isip kita. Yan. Bagay sa'yo.
Thank you.
Welcome.
Ako naman po.
Sige, sige. Regalo mo. Yan na yan? May?
Sige po, buksan mo po.
Yan na yan? Wala mo lang message? Ang sweet mo ha. Wala man lang message dyan.
Oo, ayos na ako kuya. Salamat ha.
Sige.
Sigurado ka? Hindi ka na
Message ka, sige. Gusto ko marinig yung message mo eh. Ako nga, nag-message ako sa'yo.
Ano? Thank you po. Kasi ano, thank you po sa pagtsatsaga mo kahit na minsan nasusungitan kita. Sorry po. Sana po hindi ka magbago kahit na minsan nasusungitan kita. May gusto po akong sabihin sa'yo.
Gusto mo sabihin sa akin? Sige, sige. Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Makinig ka po.
Sige, makikinig ako.
Hindi ko na po ito uulitin.
Oh, sige, sige. Kinig ako. Ano yun?
Salamat kasi dumating ka sa buhay ko. Ito po, buksan mo.
Sige, buksan ko na. Grabe! Kasyo, paras pa pala tayo ng ano? Ng regalo. Grabe ah. Parang paras yung nasa isip natin. Sana yung puso natin parehas din ng sinisigaw. Buksan ko na.
Sige po.
Uy! Ganda nito ah. Relo, gusto mo bang ikaw magsuot sa akin?
Sige po.
Sige na, okay lang. Request ko, ako nagsuot niyan eh. Ganda ah, silver. Sana magkasya sa akin. Dito na lang siguro. Dito na lang sa ano, sa kaliwa.
Tanda naman. <laughs>
Huwag mo po itong iwawala.
Oo, di ko nawawala. Bigay mo yan eh. Dahan-dahan naman. Tsaka masyadong mataas. Ito yung ano ko. Oh. Grabe, ang ganda. Thank you ah.
Gusto mo dyan? Ano ba itong ring ito? May sira yata, may problema. Ayaw pagkapasok ng pera ko eh.
Kinabahan ako.
Oh, ang, ang ganda-ganda ng forma ko oh.
Oh!
Sino? Ang galing-galing ng forma ko. Stephen Curry. Ano ginagawa niyo rito? Okay rito. Ginaganahan pa ako.
Grabe! Nilalaro din kami.
Oh.
Wala, tapos ka na?
Tapos na.
Oh, kami naman.
Oh, sige. Wala yan. Sira yan. Ako, ako nga nakakashoot eh. Kayo pa kaya?
Baka kailangan ka rin maglaro.
Lumaki ilong ko. Sa, sobrang pagod.
Pagod, oh. Tabi ka na muna. Ay, ilong mo. La. Paano, tayo naman. Galingan natin ha. Sige, pwede mo ipasok. Ano lang. Yun. Yun. Shoot, galing. Galing niya. Go, Carla. Go, Carla. Yun. Galing, galing. Go, Carla. Pambira. Paano mo nagawa yan? Hirap na hirap ako eh. Hindi kasi marunong. Go, Carla.
Tulungan mo po ako.
Ha?
Tulungan mo po ako.
Tulungan kita. Sige, sige. Ay! Mas, mas marunong ka pa sa akin ah!
Ay, balik! Balik! Hirap naman ito.
Keep going, keep going. Fantastic.
Ba't mo ko binabangga? Ay, di talaga pa sa ng basketball. Woo! Di talaga ako para sa basketball. Ito, may isa pa ako. Pag napashoot ko to, sasagutin mo na ako.
When you said hello, I looked in your eyes.
Joke lang, joke lang. Sagutin mo!
Gano'n ka po?
Ha? Kakanta tayo, kanta tayo ha?
Ikaw na lang po.
Ha?
Ikaw na lang.
Ano po?
Ikaw na lang po.
Bakit? Dalawang mic ko. Basta dalawang tao, duwit tayo. Yes, mic test. Tara. Kantahin natin yung ano, yung favorite song natin. Ayun, sakto. Oh, kasi si Carla. Carla, saan ka? Uy! Kakanta tayo. Kakanta tayo, tara. Ay, upo ka, upo ka.
Hi! Hindi.
Duit tayo.
Dito ka po.
Ha? Saan ka? Dito ka? Yan, kanta tayo. Sino muna? Ha? Ikaw muna.
Sabay po. <laughs> Ikaw muna po.
Thank you po, thank you. Kinakabahan ako? I just I try Baka mauna. Ikaw naman.
Ano ko?
Bakit?
Ano po sabay, sabay, sabay.
Ay,
I'm falling for you. I'm falling for you.
ayos ba?
Thank you. Sabi ko, sabi siya, kaya.